Pumila lang po kayo, bibigyan po kayo ng number. Pumila lang po kayo. Po, buntis, P W D, saka senior po, pwede po mauna.
Minsan, hindi natin maiwasang isipin na, may halaga ba ba ang pagboto natin? Parang nakagawian na lang natin na ang pagboto tuwing halalan. Pero pagtapos nun, ano na nga ba? Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito. Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Sa kabila ng agam-agam, ating isapuso na ang boto natin ay sagrado at may halaga. Higit sa lahat, ito ay karapatan natin bilang mamamayan ng Pilipinas. At ito ay isa sa mga pamaraan ng pakikilahok laban sa mga issue o problema ng ating lipunan. Sa pamamagitan ng pagboto, direktang naipapahayag ang saloobin ng sambayanang Pilipino sa mismong pagbuo ng ating bansa. Kumbaga sa wikang Ingles, ito ang tinatawag na nation building na madalas tukuyin sa talumpati ng mga lider na ating inihalal. Pero hindi dito nagtatapos ang ating tungkulin bilang mamamayang Pilipino. Hindi lamang para sa atin ang pagboto. Hindi rin lamang ito para sa mga pamilya, sa mga kaibigan at kakilala. Ito ay para sa kapakanan at kinabukasan ng ating kapwa Pilipino. Kaya naman magparehistro bilang botante. At sa araw ng halalan ay gamitin natin ang karapatan ng bibigay boses sa iyo, sa akin, sa komunidad, at sa mga susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. Abangan sa susunod na Lunes, mga rehistradong botante sa Pilipinas. Isang malaking pasasalamat sa Barangay Culiat, Quezon City at Office of the Election Officer mula sa Education Information Department ng Commission on Election.